Malapit na ang exam ngunit wala kang maalala sa lesson ni ma'am, ito ang life hacks para sa'yo. Matulog ng maaga at alagaan ang mata, then voila! Gamit ang malinaw na mata, mabilis kang makakakopya at tataas ang tsansa na ikaw ay pumasa.
What's up, mga bagsak?
Okay, time's up. Okay, pass your paper forward. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. So, dapat nasa harap na lahat yan. Okay, so tapos na yung exam natin. So alam ko kahit ano yung nakuha nyo, eh pinaghirapan nyo yan. So dapat ingatan natin yan, di ba? So para mapaingatan yan, meron akong dinala <laughs> actually. Okay, kasi dapat hindi mabasag yung Okay, so para maingatan natin, no? So ilalagay natin dito.
What's up, mga bagsak?
Shekinah Ruth Bernardo,
Ibinibigay ko sa iyo
ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda
ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo.
ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo.
Nagpapakasal ako sa iyo.
Nagpapakal, nagpapakasal ako sa iyo.
Hindi, hindi nagpapakasal.
Kain guys. Dilata nga lang kasi yung ulam. Latok. Dagdag.